Matapos manalasa sa Metro Manila at malaking bahagi ng Luzon at Visayas, muling lumakas ang bagyong Enteng na ngayon nasa katubigan ng Ilocos Norte. 12 ang napaulat na namatay, kabilang ang 7 sa Antipolo, Rizal. Nasawi roon ang mag-inang natabunan ng gumuho nilang bahay. Patuloy naman ang paghahanap sa tatlo pa nilang kaanak. Para sa detalye, nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez. Ria, anong update dyan? May signs ba na malapit nang mahanap yung tatlo pang natabunan sa guho?
Ruth, higit 6 na oras na mula nang ipagpatuloy ng rescue team ang paghahanap sa tatlong miyembro ng isang pamilya dito sa magubat na bahagi ng Sitio Upper Banaba ng Barangay San Luis dito sa Antipolo City, Rizal. Hindi nawawala ng pag-asa ang mga rescuer sa pagtunton sa mag-amang edad 28 at 8 taong gulang niyang anak, pati na rin ang 52 taong gulang na lola. Kanina, tulong-tulong pa nilang hinila ang mahabang lubid para matanggal ang isang malaking bato kung saan posibleng naipit daw ang tatlo. Ginamitan pa nila ito ng water pump para lumambot ang lupa, pero bigo silang mahanap ang pamilya. Sa ngayon ay nag-resume na sila ng kanilang operasyon matapos bumuhos ang malakas na ulan kanina. Ayon sa incident commander na si Kagawad Brandon Villegas, target nilang matanggal ang puno ng kawayan na katabi ng bato dahil may umaalingasaw raw na masangsang na amoy. Sakaling wala raw talaga doon, tatapusin na nila ang paghahanap dito at makikibalita na lang sila sa mga kalapit na bayan tungkol sa mga nawawalang residente. Kaanak ng tatlong nawawala ang mag-inang natagpuang patay, edad 27 at isang taong gulang niyang anak, sa paanan ng bundok kahapon. Tanging si Carlo Negro lang ang nakaligtas sa trahedyang sinapit ng kanyang pamilya sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Enteng. Kwento niya, bumili lang siya ng almusal nang biglang gumuho at tangayin ng rumaragas ang lupa ang kanilang bahay habang tulog ang kanyang nanay, ate, bayaw at mga pamangkin. Isang ginang naman, Ruth, sa kabilang sitio Antipolo Hills ang natagpuan ding patay kahapon ng mga otoridad dahil naman sa flash flood. Ruth?
Ria, dyan sa mga binanggit mo, no, na napaulat na namatay, 7, tapos may mga hinahanap pa. Oo, ano pa ang ibang reports, injuries and yung ibang apektado dyan sa Antipolo?
Sa Antipolo, ang pinakahuling numerong nakuha natin mula sa Disaster Risk Reduction and Management Office ng lokal na pamahalaan ay nananatiling nasa 7 pa rin yung kumpirmadong patay. Ano? Pero dito nga, meron tayong ongoing search and rescue operation sa Sitio Upper Banaba. Kapag ka nahanap na, na-account na itong mga to, tsaka lang madaragdagan yung bilang, no? Naririnig din natin dito sa barangay, parang meron ding iba pa na humihingi ng tulong. So ngayon, coming in pa rin yung mga figures sa iba't ibang mga barangay dito sa Antipolo at wala pa talagang latest update. So yun ang inaantabayanan natin ngayon dito.
Maraming salamat, Ria Fernandez.
Ruth?
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.